Sean. Ayan na, buddy, nahuli namin. Sean. Kawan to, buddy. Yun. Mahaba pala itong akin. Kas. Super heavy, ano to? Super heavy rod. No? Ay, sayang, wala. Wala, yari na isa. <laughs> Wala nang ano. Nakain. Sayang, may nag-strike. Hindi lang na hook up. Wala tayong pamain ulit. Haba ng rod natin. <laughs> Oh? Hipon yata ay natalon-talon, no? Alright guys, try natin tong napanalo natin kay GT Tackle na lure. Itong bulinaw lure na may pulang ulo. Try natin kung makakahuli. Tayo pinagbigyan sa <laughs> bait and wait, walang mag-strike sa atin. Son. Sean. Pula po guys, peacock grouper. <laughs> Yari. <laughs> Kayari tayong isa. Grouper. <laughs> Okay. Goods na rin yan mga master. Sabit pa. <laughs> Kala ko fish on na eh. Sabit pala. Guys, nakadali tayo ng barakuda dun sa may ano, sa may laot. Ayun oh. Hindi ko nadala yung camera ko kasi sumabit yung lure ko kanina. Kaya ito nadali natin dun. Nagtry ako maghagis. Bulinaw lure ng GT Tackle. Alright, fish on.
Si Buddy oh. Ang dagdagan na huli mo? Kalpas yung isa?
Yung kanina oh.
Malaki? Pwesto tayo dito mga buddy. Andiyan pa yung mga barakuda. Sana madali natin. Kakawan pa. Ayun oh, lalaki. Sana makadali pa tayo. Hindi pa nakikita yung pamain natin. Oh, master, dami. Buddy, ayun oh. <laughs> Ayun oh, kawan oh. Oh. Sana dumikit-dikit at hindi mag-abot sa... Ha? Bilaan? Uy, fish on! <laughs> Humabol pa ang gago na to. Hindi ikaw ang kailangan ko. Stike. Kung kailan naman nagmamadali tayo eh. Oh? Pinapasikatan tayo ng mga barakuda o bilaan ba gayon o balo ba gayon. Ito naman sumingit pa. Papuri. Likot pa, papakawalan kita. Huwag ka mag-alala. Oh? Bye-bye. Dami nila. Ingatin nyo na. Pison. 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 <laughs> Pison. Kawan to, buddy. Buddy, kawan yan. Na, uy, nalaglag. <laughs> Tanga. <laughs> Nalaglag, buddy. Sayang. <laughs> Hindi ko nahawakan agad. Sayang yung isang, malaki-laki din. Na-excite tayo. Kala ko hindi na makakawala eh. Dala na yata. Hindi makaabot yung pamain natin dun sa pwesto nila eh. Ayaw kumagat. Ayaw na kumagat. Dala na yata. Nagsumbong yung isa. Nagsumbong yung isa. Pisyon si Buddy. Pison. Huwag mo ipasabit sa bato. Oh, takutin mo agad. <laughs> Pero sinasabi ko sa iyo, Buddy. Baka pumalag eh. <laughs> Grabe.
Saan yung panalo natin, Buds?
Dito.
Hirap talaga pag
Tuwa si Bali, oh.
<laughs>
Oh, GT Tackle lure. Power. Ituhog mo muna, ituhog mo muna.
Sa mata?
Ituhog mo muna bago natin tanggalin.
Sa mata, Buds, sa mata.
Hindi, hindi. Sa may kasang. Uy!
Yan, Buds!
Ay, putik, bali ang aking <laughs> brad.
Ay, putang ina niyan. Balik sa kanya, no?
Bali yung dulo ng tip natin, mga master, oh. Sayang. Tatanggalin natin to pagtiyagaan mo.
Hindi. Oh, mga kamaster.
Ayan na, bada, yung mga huli namin, oh. Dalawa na.
Oh.
Saka isang lapu-lapo.
Tatlo sana. Nakawala yung isa, hindi niya dinakma.
<laughs> Diyan pa. Stay natin kung kaya ng ultralight yung mga barakuda na yan. Oh, fish on. Fish on.
Barakuda na naman yan.
Fish on by Kapong 622. Kala ko ito na yung nabali kanina eh. Ay, hayop niya. <laughs> Ba't andyan ka? <laughs> Ay, hindi ikaw ang inaasahan ko. Kala ko barakuda ka na. Oh. Easy ah. Ay, kukunin kita. Kala mo ha? Malaki ka na. Kawan ng barakuda. Tuko. <laughs> Tuko ang dumali.
Buds, hirap talaga tanggalin ito, Buds.
Ano yun mo na lang? Kukunin ko to. Malaki na to eh. Oh. Yun.
Oh, diba?
Uy.
Ay, putras yan.
Malpas. Umalpas mga master. Sayang. Fish on. Ay.
Mabet.
Mabit.
Pero muna.
Nawala na nga. Oh, andun pa.
Nga, huli yan, Buds.
Ayun, makawala.
Ano? Ano?
Baka tiki na naman to.
Ha?
Baka tiki na naman.
Hindi ka mo, Buds.
<laughs> Sinasabi ko sa'yo, bate. <laughs>
<laughs> Okay.
Mamaw na tiki.
Kinabahan ko, Buds. Mamaya, Buds, kasi
Ay, sa GT eh, mga master. Oh? Abaw. GT. <laughs> Ito talaga. <laughs> Sabit mo pa, kukunin kita. Niti ka.
Ikaw lang pala ha.
Ikaw lang pala. Akala ko barakuda ka na eh.
Pala, makapit sa bato.
Makapit sa bato. Hindi ka kasali sa ano ay. Hulihan ay. Pahuli ka? Ay, uwi kita. Pakain kita sa pusa. Nagatumblingan pa rin yung mga isda.
Lalim na ba? Ilang baywang na dito?
Tara.
Lipat tayo?
Oh. Tayo lipat.
Slow.
Fish on. Fish on. <laughs> Tuko. Ay, nako, kanina ka pa. Yan guys, 7:30 ng umaga, ito na yung mga huli namin. Dalawang barakuda, isang lapu-lapu, dalawang GT.
Uy, meron pa sa fishnet.
Ano pa daw sa fishnet, mga midget. <laughs> Fish on!